I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys ay talagang pinag-usapan nga sa social media ang bawat post na kung saan ito nga ang sila Tito A at Tita M ay nagse-celebrate nga ng kanilang ika thirtieth anniversary na kung saan sa bawat post nga sa kanilang social media account, lalong-lalo na nga ang post ng ating Donny Pangilinan na talaga namang nagbakasyon nga sila kasama ang kanyang pamilya para nga rin ito ay celebrate ang anniversary ng kanyang mama at papa. Kaya naman talagang umani nga agad ito ng maraming komento, lalong-lalo pa nga ang post na ito na talaga namang kasama niya nga rito si Benj Pangilinan na talagang pinag-uusapan na, na ayon nga guys sa post at Donny Pangilinan enjoying his vacay at Carles Iloilo. This photo was uploaded by one of my friend in F B and pinagpaalam ko na i-upload ko dito sa Twitter dahil grabe nga talaga ang bawat kaganapan ng ating Donny at Belle. Kahit nga sobrang hectic ng kanilang schedule ay nakukuha pa rin nga nilang magbakasyon para nga mag-enjoy rin sila dahil nalalapit na nga rin ang Christmas na talagang inaabangan na nga ng maraming bablis ang bawat kaganapan ng ating Donny at Belle dito.